Hi, Day! Maayong buntag, Day! Kay naa may nag-comment sa atong video, Day, atong tubagon iyahang pangutana. Pila daw ang sweldo sa engineer di ari sa Finland? So, ang sweldo nila, Day, kay €4,601. So, kung i-convert na nato sa Philippine peso, 4,601 times 60 is equal to 276,060. Mao na ilahang sweldo kada bulan di ari, day. Minusa na siya og tax, day. Mao na ilang sweldo kada bulan. So ako na lang pong dugangan, day, kung gusto mo makahibalo sa kanang mga cleaner bitaw di ari, ilahang sweldo, day, is €2,188. I-convert na nato siya sa Philippine peso, day. €2,188 times 60 is equal to 131,280. Dayon, sunod, day, ato ang lantawon ang sweldo sa kanang mga mekaniko di ari, day, kanang mga, for example, kanang sa mga truck nga mag-ayo ka sa mga truck nga guba og kanang basta kanang mga land vehicles. So atong lantawon ang iyahang sweldo, day, kada bulan. So ang iyang sweldo, day, kay €2,685. So i-convert na nato siya into Philippine peso, 2,685 times 60 is equal to 161,100 peso. Mao na iyahang sweldo kada bulan, day. Ipuna lang po nako ni nga information, day, kay inibitag kaning wala kay trabaho dari sa Finland kay naa man kay unemployment nga kwarta nga madawat. Kay ginasuportahan man sa gobyerno di ari, day, ang kanang wala pay mga trabaho nga mga tawo, so ginahatagan nila og unemployment money. So para makadawat ka na, day, mag-register ka di adto sa ilahang Kela office. Kela man ang ngalan dari, day. Pag wala kay trabaho, day, didto ka modangop, day, sa Kela kay para makabenepisyo ka sa ilahang unemployment benefits. Kung naa pa may mga pangutana, day, pag-comment lang mo sa atong comment section. Salamat sa pagtan-aw, day. Bye na, day!